After eight months, uwi na ulit sa Pinas. Hi guys! Uwi tayo ulit sa Pinas ngayon. See you Philippines! Nasa airport na po tayo ng Macau. Papuntang Manila. Kasi walang flight sa Clark.
A few moments later.
Naka-check-in po tayo ngayon sa ano, sa Saint Giles Hotel sa Makati. Malapit sa Great Eastern Hotel kung saan ako dating nagtrabaho, kung saan ako nagsimula. Uh, namiss ko lang tong lugar na to kaya pumasyal tayo. Kasi sarado ang Clark International Airport, so dumaan tayo sa N A I A. Guys, nandito tayo ngayon sa ano, Makati City Garden Hotel. Ayan oh. Hello, welcome to Naya's Vlog. Asan tayo ngayon?
Jollibee! Yay! Ito!
Di naman Jollibee to eh. Andok's.
Yes,
Andok's. Ito yung papuntang Aberdeen. Ayun yung Aberdeen. Tapos dito, dito tayo kumakain, yung karinderya. Tsaka yung papuntang simbahan. Tapos may mini stop. Tignan natin after twelve years. Ay, wala na yung mini stop. Wala na yung mini stop dyan. Oh, iba na siya, W G. Building na siya. Tapos yung karinderya, meron pa rin, mami. Ay, ito na yung simbahan. Ito na yung simbahan, lumaki na siya. Lumaki na yung simbahan. Pero yung karinderya, siya pa din. Ito ang daan papuntang Aberdeen. Bago na, wala na yung tindahan. Bago na din. Ayun yung Aberdeen. Grabe, lahat nagbago na. After twelve years.
Ito din, bago na. Wala na rin yung Avenue Mall. Grabe oh. Ito yung quarters. Ito yung quarters dati. Ay, dito ka, dito ka.
Dati yung ano, halika dito.
J K L room. Bago na din to.
O yung quarters, maganda din.
Ay, yung quarters, nagbago na din. Ay, laki ng pinagbago ng quarters. Barrio Fiesta, nandito pa din. Avenue Mall, wala na. Berjaya, nandyan. Ito na yung dating quarters. Bagong building na din. Tapos meron na ding ano dito, Coffee Tonya. Grabe, ang laki na ng pinagbago. Halos lahat bago na. Halos lahat nagbentahan na pala ng ano dito.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board.